Another ride, another day. Hello guys, magandang magandang umaga sa lahat. Okay, meron na naman tayong mga kuhang booking papunta ng Cubao. Papunta ng Cubao, Sogo Hotel mga idol. Tingnan lang natin sino yung ano natin. Sino yung client natin pupunta dito sa Sogo Hotel. Let's go. Mga face mask po. Tsaka hairnet. Face mask po. Wait lang ma'am May jacket sana sa ako dyan ma'am. Kaso gamit ko ni. Hindi ka na. Hindi ka na mag-face mask. <laughs> Okay. Kaso mam ma nagamit ko na to eh baka Nako <laughs> okay. Ito lang mam ma Kahit iganon nyo lang ma'am para hindi nyo masyadong maamoy <laughs> Or takip nyo na lang i don't know a few moments later Dito lang ba ma'am? Sige pa. <laughs> Okay lang ma'am, sige. Thank you pa, <laughs> thank you pa. Okay pa. Eh, dami naman. Okay na. Next.